Ang pinakadakilang general sa kasaysayan ng bansa, si General Antonio Luna, siya ay pinaslang ng mga kawal ni Pangulong Aguinaldo sa Cabanatuan, Nueva Ecija noong June five, eighteen ninety-nine. Ano ang istorya sa kamatayan ni General Antonio Luna? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Antonio Luna ay sinilang noong October twenty-nine, eighteen sixty-six sa Binondo, Maynila, mula sa mag-asawang Laurena Novicio Ancheta, isang mestisang tubong Ilocos, at Joaquin Luna de San Pedro, isang ahente na tubong La Union. Siya ay bunso sa pitong magkakapatid. Siya ang nakababatang kapatid ng tanyag na pintor na si Juan Luna, ang lumikha ng Spoliarium. Sa pagtatapos ng digmaang Pilipino-Espanyol, panibagong labanan na naman ang dumating ang Amerikano. Inutusan ni Antonio Luna ang iba pang mga komandante na magpadala ng mga karagdagang tropa sa Maynila upang mapigilan ang pagpasok ng mga kano. Ngunit tumutol si Aguinaldo. Naniniwala ang Pangulo na mabuti ang hangarin ng Amerika para sa bansa. Ngunit taliwas sa paniniwala ni Aguinaldo, kalaban din pala ang Amerika. Itinalaga ng Pangulo si Antonio Luna bilang Brigadier General noong September twenty-six, eighteen ninety-eight at pinangalanan bilang hepe ng digmaan. Pinagpatuloy ni Luna ang digmaan, ganun rin ang pagsasaayos sa militar, sa uniforme, sa organisasyon, sa asal at disiplina at sa pakikitungo sa Amerika. Naniniwala si Luna na kailangan ng pagbabago sa militar ng Pilipinas. Dahil dito, itinatag niya noong October eighteen ninety-eight sa Malolos ang Akademya Militar, ngayon ay Philippine Army Academy, na tumakbo lamang ng ilang buwan bago sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika noong February eighteen ninety-nine. Sa pagsiklab ng Filipino-American War, pinangunahan ni General Luna ang katipon ng mga sundalong lalaban sa mga Amerikano sa La Loma. Isa pang pag-atake ang naganap noong February twenty-three, eighteen ninety-nine, ngunit hindi ito naging matagumpay kasunod ng pagtanggi ng ilang sundalo mula sa Cavite na sumunod sa utos ni General Luna. Ani ng mga tropa ng Cavite, kay Pangulong Aguinaldo lamang sila susunod. Dahil sa kilalang estrikto at mainitin ng ulo, dinisarmahan ni Luna ang mga sundalo. Ngunit muling inarmahan ni Aguinaldo ang mga sundalong ito at itinalaga pa bilang Presidential Guard. Kasunod ng insidenteng ito at ilang pang problema sa mga sundalo, nagbitiw sa pwesto si Luna na tinanggap naman ni Pangulong Aguinaldo. Kasabay sa paglakas ng pwersa ng Amerika, hinikayat ni Pangulong Aguinaldo si General Luna na bumalik sa tungkulin at siya ay itinalaga bilang punong hepe ng sandatahang lakas. Binalahan ng kapatid na si Joaquin si General Luna noong May eighteen ninety-nine na may sundalong nagsasabwatan upang siya'y paslangin. Ipinagkibit balikat lamang ito ng general at naniniwalang hindi siya pababayaan ni Pangulong Aguinaldo na mapatay.
Noong June two, eighteen ninety-nine, nakatanggap ng dalawang telegrama si General Luna. Ang una ay pinapapunta siya sa isang pag-atake sa San Fernando, Pampanga. Ang ikalawang telegrama naman ay mula kay Pangulong Aguinaldo na nag-uutos sa kanya na magtungo sa bagong kabesera sa Cabanatuan, Nueva Ecija para sa bubuuing bagong gabinete. Nagdesisyon si General Luna na magtungo sa Cabanatuan kasama ang dalawampu't limang katao. Dahil sa problema sa transportasyon, naiwan ang ilang mga sundalo at tanging si Luna kasama si Coronel Francisco Paco Roman at Captain Eduardo Rusca ang nagtungo sa Cabanatuan. Sa halip na si Aguinaldo, kamatayan pala ang tatagpuin nila. Noong June five, eighteen ninety-nine, narating ng tatlo ang bagong kabesera. Imbis na si Aguinaldo, ang mga sundalong kanyang dinisarmahan at si Felipe Buencamino, ministro ng Ugnayang Panlabas, ang sumalubong sa kanya. Nang magtanong si General Luna kung nasaan ang Pangulo, sinabing nakaalis na ito patungo sa San Isidro, Nueva Ecija. Dahil sa inis, nagkapalitan ng mga maanghang na salita sina Luna at Buencamino. Pansamantalang itong natigil matapos siyang makarinig ng putok ng baril sa ibaba. Dali-dali bumaba si General Luna at siya'y sinalubong ni Pedro Janolino kasama ang Kawit Battalion, ang Presidential Guard ni Aguinaldo. Nagtamo ng higit tatlumpung sugat ang general. Sa edad na thirty-two, pumanaw ang magiting na general sa kamay ng mga Pilipino. Sa pagkamatay ni General Luna, humina ang puwersa ng mga Pilipino. Napilitan tumakas si Aguinaldo pahilaga bago siya nahuli ng mga Amerikano sa Palanan, Isabela. Noong March nineteen oh one, itinanggi ng Pangulo na siya ang nasa likod ng pagkamatay ni Luna. Noong two thousand eighteen, nadiskubre ng mga kaanak ni Luna ang orihinal na telegramang natanggap ng general bago siya paslangin.